Marami na sana ang umaasa na magkakaroon na ng kapayapaan sa Gaza dahil pinagtutulungang pag-usapan ng Estados Unidos, ng Qatar at Egypt at mga delegado ng Israel ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Pero gumuho ang pag-asa ng mga taga-Gaza at iba pang mga naghahangad nito dahil sa isang kumpirmadong balita na anim sa mga bihag na hawak ng Hamas ang natagpuang wala ng buhay at ito ay natagpuan sa mga tunnels sa Rafah. Galit na galit si Benjamin Netanyahu nang marinig ang naturang balita at agad na naglabas ng pahayag. Ayon sa kanya, sino man ang pumapaslang ng mga bihag ay ayaw ng ceasefire. Inihahayag din ni Benjamin Netanyahu na ang gera nito sa Gaza laban sa Hamas ay tila mahirap na na mahinto at kanila itong ipagpapatuloy. Lalo na na ito talaga ang nais na mangyari ni Benjamin Netanyahu simula nang magkadigmaan ang Israel at Hamas noong October seven, twenty twenty-three. Pero sa likod ng mga pangako ni Benjamin Netanyahu na uubusin ang Hamas sa mga ceasefire na pinag-uusapan ay nagpapadala ng mga delegado ang gobyerno ng Israel upang makipag-usap tungkol sa ceasefire sa Gaza. Pinapalabas din ni Benjamin Netanyahu na seryoso sila sa usaping ceasefire, lalo na na si Benjamin Netanyahu ay nahaharap din sa mga pressure ng kanyang kapwa mga Israelita. Nitong nagdaang araw ay mayroong ceasefire agreements na pinag-uusapan sa Cairo, Egypt. Pero sa halip na magpadala ng representative ang Hamas upang makipagkausap, ay hindi ito nagpadala ng kinatawan maliban sa isang mensahe. Ayon sa Hamas ay nais nila ang safety ni Yahya Sinwar. Sinisi ni Benjamin Netanyahu ang Hamas kung bakit hindi magkakaroon ng ceasefire sa Gaza. Sapat na raw na dahilan upang ipagpatuloy ang gera nito ang pagkapaslang sa anim na mga bihag nito. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang Hamas ay nagpapatuloy sa pagtanggi sa posibleng ceasefire sana. Ginagawa raw nila lahat, lahat ng kanilang magagawa para sa tigil putukan. Pero paano pa ngayon ito mangyayari dahil si Benjamin Netanyahu ay galit na galit? Libo-libong mga Israelita ngayon ang nagluluksa at karamihan dito ay galit na galit at nagtungo na sa kalsada at nanawagan kay Benjamin Netanyahu na tanggapin na ang ceasefire upang marilis na ang marami pang hostage na hawak ng Hamas. Pero ang tanong, Paano ito mangyayari? Interesado ang Israel sa ceasefire, pero ang Hamas ay hindi nagpapadala ng representative upang makipag-usap dito. Marami ang mga nagsasabi, ano ba ang gusto nila? Basta-basta na lang bang ihinto ni Benjamin Netanyahu ang gera laban sa Hamas? Marami ang mga nagsisigawan at nagdedemand kay Benjamin Netanyahu at sinasabing, now, now, o ang ibig sabihin nito ay ngayon na ay ihinto na raw ni Benjamin Netanyahu ang gera upang pakawalan na ng Hamas ang mga captives na kanilang hawak. Nito lamang linggo ay libo-libong mga Israelita ang dumulog sa opisina ni Benjamin Netanyahu at marami dito ay nag-iiyak pa. Sila ay mga kaanak at mga kaibigan ng mga anim na mga napaslang na mga hostages. Hati ngayon ang opinyon ng mga Israelita dahil marami din ang mga nagsisigawan na ipagpatuloy ni Benjamin Netanyahu ang gera laban sa Hamas dahil marami ring mga Israelita ang naniniwala na kung sakaling hindi mapuksa ang Hamas ay magiging threat pa ito sa mga susunod na mga panahon. Kaya maraming mga Israelita ang nagdemand kay Benjamin Netanyahu na huwag ihinto ang gera at ipagpatuloy hanggang sa maubos ang Hamas. Pero nagimbal ang karamihan nang si Benjamin Netanyahu ay nagsalita sa likod ng mga panawagan ng ibang mga Israelita. Ayon kay Benjamin Netanyahu, seryoso ang gobyerno na mabawi lahat ng mga bihag na hawak ng Hamas. Katunayan, parating na sana sila para kunin ang naturang mga bihag na napaslang. Pero hindi pa sila nakarating ay pinaslang na ang naturang mga bihag. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, and I quote sa English, sabi niya, "Whoever murders hostages doesn't want a deal." Kaya sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu ay tila ayaw nito na ihinto ang giyera laban sa Hamas. Isa sa mga hostages na napaslang ay kinilala bilang isang Israeli-American at nagngangalan nitong Hersh Goldberg, twenty-three years old. Ang taong ito ay naputulan ng kanyang kaliwang kamay dahil sa pag-atake ng kalaban gamit ang granada. Ang taong ito ay isa sa mga nasa video na inilabas ng Hamas noong April. Ang iba pa sa mga biktima ay sina Uri Danino, twenty-five years old, at si Eden Yerushalmi, twenty-four, at si Almog Sarusi, twenty-seven years old, Alexander Lubanov, thirty-three years old, at si Carmel Gat, forty years old. Ayon sa Health Ministry ng Israel, base na rin sa resulta ng autopsy na kanilang isinagawa, kalunos-lunos raw ang mga naranasan ng mga biktimang ito dahil ayon sa resulta, pinagbabaril sila sa malapit na distansya lamang. Natagpuan ang kanilang wala ng buhay na katawan sa Southern Gaza City at ito nga ay sa Rafah. Nasa mga isang kilometro lamang ang layo nito mula sa mga hostages na na-rescue noong nakaraang linggo. Ipinaliwanag ng military spokesperson na si Lieutenant Colonel Nadav Shoshani Na ayon sa mga Israeli forces na ang naturang mga bangkay ay natagpuan sa mga lugar na kung saan walang firefight na nangyari or ibig sabihin walang engkwentrong nangyari dito. Ipinalalabas lang ng Israeli forces na hindi aksidente ang pagkapaslang sa anim na taong ito, kundi talagang sinadyang paslangin ito at hindi sila interesado sa naturang ceasefire dahil kung gusto raw nila ng ceasefire ay hindi sila gagawa ng bagay na makakasira sa ceasefire na pinag-uusapan. At dahil sa ginawa nilang ito, napakatindi ng galit na ipinakita ni Benjamin Netanyahu. Viral ang mga pahayag ng Prime Minister. Ayon sa report ng Inquirer dot net na ang nasabing anim na biktima ay gagamitin sana ng Hamas na pangpalit upang ihinto ang giyera sa Gaza. Nais din nila itong gamitin upang himukin ang Israeli forces na mag-withdraw na sila sa Gaza at pakawalan ang malaking number of Palestinian prisoners na hawak ng Israel, kasama na ang mga high-profile na mga militante. Sinisi naman ng Hamas ang Israel tungkol sa pagkamatay ng anim na mga hostages. Ayon sa isang senior official ng Hamas na si Izzat Al-Rishq, ayon sa Hamas, buhay pa raw sana ang anim kung tinanggap lang daw ng Israel ang proposal ng United States of America, proposal na kung saan gusto rin ng Hamas na nangyari noong July. Pinapalabas ng Hamas kung bakit namatay ang naturang anim na mga hostages. Ito raw ay kasalanan ng Israel. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang iyong masasabi sa mga pahayag ng Hamas? Pero may pahayag si Benjamin Netanyahu kahapon, September one, twenty twenty-four. Ayon sa kanya, ipagpapatuloy niya ang pakikipaggera sa Hamas hanggang sa ito ay maubos.